Anong kulay? Blue?
Okay, hanggang 9 ounce to eh. Lagpas pa eh. Ito,
Yung isa?
ito hanggang 8 ounce na eh.
Ay di yung 10 ounce na lang.
Ay, 9 ounce pero sagot na ito.
9 ounce.
Yan pa. Napapalitan ba ng ano yan? Coupon din ng ganyan?
Oo. Takip lang yan. Nilagyan lang ng takip yan.
Ah, nilagyan na.
Ganyan yung white ni baby, yung nasunog ni mama.
Hmm.
Tinanggal ko lang yung takip. Pag baby flu, ganun. Kalimitan may takip. Okay lang yung mga papayat kasi mahirap bitbitin yung mga matataba. Mahirap lagay sa bag.
Kailangan yung malalaki na yung dede niya, hindi na yung maliit.
Yung ano lang ba, mahaba siya pero payat.
Ito, okay lang pa.
Ayan, pwede na yan.
Isa lang muna. Pa isa-isa lang ha.
Okay na yan.
Yung mga tsupon niya, meron pa ba mga palitan doon? Wala na. Okay na yon.
Ano, butas na nga yung ano. Kahit isa lang.
Isa.
Ayun na, ayun na. Magkano ba yan? Yung tatluhan. Meron tayong nabili dati ah, na tatluhan ah. Ah, 74. Eh, ano ba, saan ba natin nabili yun? Ah, sa SM pala. Mahal kasi pag ano eh, baby flu. Ayan na lang. Ay, oo, yan, yan. Ayan yung ano. Huwag yung kulay orange. Ayaw niya yung kulay orange eh.
Ito yung pera eh.
Ha?
Ito yung pera.
Ayaw niya eh. Pa pakita mo sa kanya kung gusto niya. Ha, love, gusto mo yan, love? Orange?
You want that?
You like it? We will buy orange? You want? Try natin, baka gusto niya.
Rubber yan eh. So, ito na lang.
Ha?
Small hole pa rin ba siya?
Medium na. Medium or large. Kaya na niya eh. Siya na nga nagkocontrol eh. Yan ang gawain yan. Paghihiga dito. Dede.
Okay na yan, daddy.
Ito medium.
Ibibili mo ba siya ng isang kulay na yan?
Hindi.
Baka kasi masayang eh.
Rubber yan.
Rubber. Tapos yung gatas.
Ay, hindi ko naka-order.
Bibili kami ng milk ng baby.